Okay sama na. Ano? Deji. Ah, pilitin to pa.

와우 소스 먹나? 소스? 네 아주 o s 좋아 o 아 o so, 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 s 가 so, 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 yun. Nakabili na tayo. Saan lang? Ha? Nakat lang kami. Oo. Oh. Kita kami sa ano? Liyas. Oh. <coughs> Oo. So, yan. Uy, na tayo at... No. Mamili lang tayo ng mga pamala dito. Masyadong, sa inyong lahat dyan. Ay, ba't ayaw mo? ¡Qué clon! Let's go. Sana all. Yan may pang-play ulit na tayo. All right, thank you so much.